Hello guys mga ka-good vibes, today's video isi-share ko po sa inyo ang mga pamahiin sa patay. Dapat niyo po itong malaman mga guys. Manood lang po kayo ng video ko hanggang matapos. Maraming salamat guys and God bless everyone. Hello guys, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang mga pamahiin sa patay. Dapat pa ba itong sundin o hindi? Alamin sa videos na ito. Panoorin nyo na lang po guys ang full videos. Maraming salamat po and God bless. Disclaimer, ang impormasyon pong ito ay base lang po sa research ko. Sharing good vibes lang po. Mga pamahiin sa patay, dapat pa bang sundin o hindi? Narito ang mga pinakakaraniwang pamahiin tungkol sa patay at burol na nakaugalian ng mga Pilipino. Naglalabasan ang iba't ibang pamahiin sa patay kapag burol at libing. Napakadami nito dahil naipasa sa bawat henerasyon. Sinusunod na lang ng din para bigyang respeto ang mga nakakatanda na nagbibilin nito. At dahil wala namang mawawala kung susundin ang mga ito, kahit pa hindi naman tayo naniniwala, lalo na ang mga millennial. Ang mga pamahiin sa patay ay galing sa mga ninuno natin na naniniwala ng may kabilang buhay, kaya't kailangang paghahandaan ito. Sentro sa mga pamahiin ay ang mga paniniwala na dapat parangalan ang namatay sa pamamagitan ng mga ritual bago ito ilibing. Pangunahin na dito ang pagkakaroon ng burol o paglalamay bago ihatid sa huling hantungan ang patay. Sa burol na maglalabasan ang samot-saring pamahiin ng mga matatanda. Hindi naman kailangang sundin dahil minsan ay hindi na logical, pero better safe than sorry, ika nga. Mga pamahiin sa patay na sinusunod ng mga Pinoy. Narito ang ilan sa mga pamahiin sa patay na sinusunod pa rin ng nakararaming Pilipino ngayon. Mga dapat at hindi dapat isuot. Bawal magsuot ng pula o anumang masayang kulay. Ito ang una-unang pamahiin sa patay na dapat tandaan para daw hindi maka-offend sa mga namatayan. Itim o puti ang dapat na isuot kung pupunta sa burol o makikipaglamay. Ganon din kapag araw ng libing. Pero kapag bata, dapat naman daw pagsuotin ng pula para hindi sila makakita ng mga kaluluwa ng patay. Huwag pagsuotin ng sapatos ang patay. Naniniwala ang mga matatanda na sa loob ng 40 araw mula pagkamatay, manatili pa sa bahay ang kaluluwa ng namatay. Kapag walang sapatos, hindi ka makakarinig ng yapak ng kaluluwa ng namatay. Bawal magsuklay at maligo sa lugar ng burol. Kaya naman mahirap kapag sa bahay ninyo nakaburol ang patay, malas daw ito. Itim na damit lang ang dapat na isuot ng pamilya ng namatay sa loob ng isang taon. Ito ay pagpapakita na labis ang pagdadalamhati sa pagkawala ng kamag-anak.
Sa burol o lamay, iwasang matuluan ng luha ang kabaong, mahirapan daw maglakbay sa kabilang buhay ang kaluluwa. Bawal tumingin sa patay na nakahimlay sa kabaong ang mga buntis. Mahirapan daw itong manganak. Bawal pumunta sa burol at libing ang mga babaeng may buwanang dalaw, babaho daw ang regla nila. Kapag nasa burol, bawal maghatid ng bisita sa pintuan. Kung sino daw kapamilya ang maghatid ay siyang susunod na mamamatay. Bawal magpasalamat kapag may nakikiramay, para ka daw kasing nagpapasalamat na namatay ang kaanak. Bawal magwalis sa lugar ng burol, matataboy daw ang kaluluwa ng namatay. Kaya susundan ito ng mga kaluluwa ng mga buhay na kapamilya at susunod silang mamamatay. Dapat may gising sa gabi para bantayan ang nakaburol. Baka daw kasi tangayin ng mga aswang o iba pang mga masasamang kaluluwa ang nakaburol. Kaya din nauso ang pagsusugal sa lamay para hindi antukin ang mga bisita. Ang lahat ng abuloy sa patay ay dapat ilaan sa lahat ng gastos sa burol, lamay at libing. Kapag may kumuha nito at ginamit sa pansarili lang, mumultuhin daw ito ng namatay. Lahat ng salamin sa lugar ng burol ay dapat takpan para daw makaiwas na makakita ng kaluluwa ng namatay. Iwasan din tumingin sa salamin ang mga kapamilya ng namatay. Kurutin ang sinumang bumahing sa burol o lamay. Kapag bumahing daw, kasi nag-iimbita ka ng kaluluwa ng mga namatay na dalawin ka. Maglagay ng putol na rosaryo sa kamay ng namatay. Ito ay magsisilbing gabay sa paglalakbay sa kabilang buhay. Dapat na putol para walang kaanak na sumunod na mamamatay. Maglagay ng pera sa kamay ng patay. Ito ang magsisilbing pamasahe niya papunta sa kabilang buhay. Pero dapat itong kunin bago mailibing. Ang perang ito daw ay swerte kapag ginamit sa negosyo. Swerte din daw ito sa magtatago naman ito at hindi gagastusin. Ibulong sa patay ang anumang hiling mo at matutupad ito. Ito ang tinatawag na bulong. Dadalhin daw kasi ng patay sa langit ang mga bulong na ito. Kung ang namatay ay pinaslang, dapat maglagay ng buhay na sisiw at palay na kakainin nito sa ibabaw ng kabaong. Mabibigyan daw ng hustisya ang pagkamatay nito dahil ang pagtuka ay simbolo ng pagkain ng konsensya ng pumatay sa kanya. Mga pagkain. Bawal maghanda ng pansit sa burol, pero dapat kainin pagkatapos ng libing. Hahaba daw ang panahon ng lamay kapag kinain sa lamay, pero hahaba ang buhay ng mga kamag-anak kapag kinain pagkatapos ng libing. Bawal kumain ng malunggay sa burol. Ang pagtanggal kasi ng dahon nito sa tangkay ay isa-isa, kaya isa-isa ding susunod sa kabilang buhay ang mga kakain nito. Bawal magbaon o magdala pauwi ng bahay na inihanda sa burol. Kapag dinala mo sa bahay mo ang pagkaing handa sa burol, susundan ka ng kaluluwa ng patay. Pagkagaling sa burol o lamay, huwag umuwi ng dumiretso sa bahay pagkagaling sa burol. Ito ang tinatawag na pagpag. Dapat daw kasing iligaw ang mga kaluluwa para walang sumunod na mamamatay.
Madalas nagkakape muna sa kapihan o kumakain sa restaurant bago pa umuwi ng tuluyan sa kani-kanyang bahay. Magpalit kaagad ng damit pag-uwi galing sa pagpag at lamay. Iwasang maglakad-lakad pa sa loob ng bahay, lalo na sa ikalawang palapag. Malas daw ito. Huwag bibisita sa dalawang magkabilang burol sa isang gabi. Tatawid daw ang mga kaluluwa at may susunod na mamamatay sa mga pamilyang namatayan. Kapag galing daw sa lamay, kailangang maghugas ng kamay ang mga kamag-anak. Hugasan daw ang kamay gamit ang malamig na tubig at dahon ng bayabas bago pumasok ng bahay. Paghuhugas daw ito ng malas sa araw ng libing. Kapag nabangga ang kabaong habang inilabas ng punerarya o bahay, may susunod na mamamatay sa kapamilya. Bawal tumingin sa pinanggalingang punerarya o bahay kapag nagsimula na ang prosesyon. Malas daw ito at magdudulot ng mas marami pang kapamilyang mamamatay. Bawal sumama sa prosesyon ang asawang nabiyudo o nabiyuda. Dapat daw ay dumaan sa ibang rota para hindi sundan sa kabilang buhay ang namatay na asawa. Lahat ng bulaklak sa burol ay dapat na isamang ilibing. Huwag mag-uwi o kumuha ng bulaklak at huwag isama sa paglibing ang mga pangalan ng kapamilya na nilalagay sa bulaklak o kabaong para maiwasang masundan ang pagkamatay. Lahat ng maliliit na bata ay dapat itawid sa ibabaw ng kabaong bago ito mailibing. Para daw hindi dalawin ng kaluluwa ng namatay ang mga batang paslit. Simbolo din daw ito ng paglilibing ng anumang sakit para hindi na magkasakit pa ang mga bata. Magtapon ng barya sa harap ng karo ng patay kapag may nakasalubong na funeral procession sa kalye. Karaniwan ito noong panahon na naglalakad pa talaga ang mga tao mula sa lugar na pinaglalamayan hanggang sa libingan. Kapag nagtapon daw ng barya, ito ang magiging baon at pamasahe ng namatay papunta sa kabilang buhay. Napakarami pang pamahiin sa patay galing sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Ang mga naibahagi dito ay ilan sa mga pinakakaraniwan, lalo na sa mga Katagalugan. Alam natin na ang kamatayan ay natural lamang at lahat tayo ay hahantong dito. Mayroon ding paniniwalang minamalas at sinuswerte. Pero di ba't wala namang kinalaman ang mga pamahiin sa kung ano ang mangyari sa atin? Mahalagang malaman ang mga ito dahil bahagi ito ng kultura natin, kung susundin o hindi. Ito ay desisyon na ng pamilya. Hello guys, mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko na ito. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thank you for watching my videos, mga ka-good vibes, and God bless you everyone.